Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Isa ka ba sa mga mahilig kumain ng kimchi? Isa ka rin ba sa mga go-to dessert mo ang yogurt? Alam nyo ba na ang pagkain ng mga probiotic ay hindi lamang nakakatulong sa inyong gut health, kung hindi nakakaalis din ito ng anxiety at depression? Ayon sa Cleveland Clinic na ang mga probiotic food ay live na bakterya na nakakatulong upang mapabuti ang gut health habang nagdaragdag sila ng beneficial microbes na nakakapag-prevent ng dysbiosis o ang imbalance na gut bacteria. Lumabas din sa pag-aaral mula sa Singapore-based scientists na ang gut bacteria ang isa sa sanhi kung bakit nagkakaroon ng anxiety o mental health trouble ang isang tao. Dagdag pa sa Medical News Today na nadiskubre nila ang dietary indole supplementation ay nakakabawas ng anxiety-related behaviors tulad ng kimchi, miso, yogurt, pickled cucumbers at marami pang iba. Bukod dito, sinabi din sa Frontiers in Nutrition na ang mga fermented probiotics gaya ng kimchi na madalas na inihahain ng mga Koreans ay nakakatulong sa gut-brain axis ng tao. Kaya naman payo ng mga eksperto, kumain ng tama dahil food is medicine.